Guys, maayong buntag sa inyong tanan, no? At maraming salamat sa inyong lahat. Good morning, guys. Ako, mayroon ako sa inyong, hingi ako sa inyo ng paumanhin sa aking video nung nakaraang araw. Sa mga nagbash sa akin, hindi ko naman kasi sukat akalain yun, guys, na gano'n ang mangyari. Kasi sa totoo lang, may tao kami binabayaran doon. Kaya ang problema, hindi dumating. Ay nauubos na oras namin kasi ang ipapalit namin doon yung bayaw ko. Ay wala, hindi dumating yung, nagalit nga ako doon, guys, gawa nung hindi dumating yung taong babayaran namin doon sa gagawa sa ginagawa ko. Ngayon, wala naming oras, ulitin ko. Kaya naobliga ko na ako na gumawa. Sa totoo lang, guys, hindi ko man gawain yun eh. O hindi ko gawain yun. Kaya nanghingi ko sa inyo na milyon-milyong pasensya sa mga nagba-bash. Hindi ko naman talaga sukat akalain na ganun mangyari sa akin. Sana pagpasensyahin niyo ako. At maraming salamat talaga sa ating mga supporters, sa mag-like. At 259 nga na nag-like. Ating viewers sa loob ng 3 araw, umabot siya ng 1.5 M. 1.5 M. Mga karangkada, <clears throat> sa inyo, maraming maraming salamat sa suporta sa aking Facebook page, sa YouTube channel, Rangkada Kapobre. Ulitin ko rin, maraming milyon-milyon nga hinihingi ko sa inyong paumanhin. Hindi ko na magawa ko yun. Ulitin ko, may tao kami binabayaran, hindi kami sinipot. Kaya naobliga ko. Hindi naman kasi ako doon, hindi ako handa gagawin ko yun. Kaya aksidente nangyari. Kaya maraming milyon nga hiningi ko yung pasensya. Yung mga hindi man ako nagalit sa inyo eh. Tungkol ako, ko eh. Pero sa totoo, sana Pag panood niyo video ko ngayon, wag nyo na ituloy. Kasi minsan nasasaktan din labi ko sa mga sinasabi niyo, sa comment niyo. Pero okay lang. Tao lang tayo eh. Ituloy ko ako. Sabi saya pa sa ko. At kung sino mang kain nung nangyari na time na yon, nanghingi naman akong pasintabi at paumanhin sa inyong lahat. At ito masabi ko sa inyo, guys, lahat ng viewers ko, followers, hindi ko na kayo isa-isa, napakarami nyo. Maraming maraming salamat sa inyong support sa akin. At ulitin ko, hindi ko gawain yun. Aksidente yung ginawa ko, gawa nung ang taong binayaran namin, hindi sumipot. Maraming salamat at mabuhay tayong lahat. Thank you.